Oh, yun ba ang dahilan kung bakit ka naglayas?
Hindi po ako naglayas.
Hindi ka naglayas?
Hindi po.
Ate Belen! Ate Belen! Lumabas ka dito! Aminin mo. Niligaw mo si Mariposa, no?
Tumigil ka, Amalia, ha? Tigilan mo ako.
Sagutin mo ako! Iniligaw mo ba?
Huwag mo akong pagtataasan ng boses, ha? Wala kang karapatan na sigawan ako, ha? Baka nakakalimutan mo, ha? Ate pa rin ang tawag mo sa akin. Ako pa rin ang nakakatanda sa'yo, ha?
Sumusobra ka na, ate. Hindi mo dapat ginawa yun sa anak ko!
Pagpapalit mo ako dyan. Dyan sa ampun mo? Ha? Sa batang higad na yan? Ako? Ako, tunay mong dugot laman, pagpapalit mo ako sa kanya. Ha?
Anak.
Akong tunay mong kapatid!
Anak ko siya. At kung hindi mo kayang tanggapin yun, mas mabuti nang umalis kami dito.
Mabuti pa nga. Anong akala mo, ha? Pipigilan kita. Kung siya ang kakampihan mo, mas mabuti pa nga lumayas na kayo dito sa pamamahay ko. Ano pang hinihintay mo? Mag-impake na kayo ng gamit nyo! Lumayas ka na dito! Layas!
Mariposa.